Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Mayo tres, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang ikaw ay naglalakbay sa araw na ito ng Mayo tres, dalawang libo't dalawampu't lima, ang enerhiya na bumabalot sa iyo ay tila sumisilay sa bawat hakbang mo, inilalantad ang mga landas at mga pagpipilian sa harap mo. Ang liwanag na hatid ng buwan ay tila isang sulo na naglalantad ng mga bagay na dati mong hindi napapansin. Ito ay isang araw na nag-aanyaya sa iyo na umalis mula sa iyong nakasanayang kinasasandalan, kahit pa nakakatakot ang pagbabago. Sa pagharap mo sa mga pagbabagong ito, napakahalaga na pagnilayan mo kung paano ang paghawak sa mga dating hinanakit ay maaaring bumigat sa iyong espiritu, parang mga tanikala na pumipigil sa iyo mula sa paglipad. Isipin mo ang kalayaan na maaari mong makamtan kapag pinili mong patawarin hindi lamang ang iba kundi pati na rin ang iyong sarili. Sa pagpapalaya ng mga hinanakit, makakaya mong maglakad ng magaan, may pusong bukas sa mga bagong karanasan at pagkakataon. Sa paglalim ng araw, sumapit ang isang panahon na mainam para buuin ang iyong panloob na lakas at ituloy ang iyong mga ambisyon ng may buong tapang. Bilang isang Capricorn, likas sa iyo ang pagiging matatag at minsan ay ang pag-aatubiling sumabay sa agos ng pagbabago. Ngunit ngayong araw, inaanyayahan kang bitawan ang mga lumang paniniwala at pagbubukod na pumipigil sa iyo sa pag-abot ng mas mataas na antas ng tagumpay. Ang pagyakap sa pagbabagong ito ay magbubukas ng mga bagong pintuan at mga posibilidad na marahil ay hindi mo pa nasisilayan noon. Hayaan mong ang init at tapang ng liwanag na sumasa iyo ngayon ay maging tulay upang mabuo mo ang mas matatag at makulay na kinabukasan. Habang tumitibay ang enerhiya, makikita mong ang liwanag ay nakatuon sa iyo. Ang mga tao sa iyong paligid ay mapapansin ang iyong presensya higit pa kaysa sa karaniwan. Kaya naman, ito ang perpektong pagkakataon para ipakita ang iyong mga talento, ideya, at mga pananaw. Ipakita ang iyong kakayahan at huwag kang matakot na maging bukas sa pagpapahayag ng iyong damdamin at saloobin. Sa pamamagitan ng pagiging totoo sa iyong sarili, mabibigyan mo rin ng inspirasyon ang mga nasa paligid mo. Ang bawat salita at kilos mo ngayon ay may bigat at kahulugan, kaya't piliin mong gamitin ito upang maghasik ng kabutihan at positibong impluensya. Habang lumilipas ang oras, hinihikayat kang magnilay kung paano ang mga damdamin ng pagiging walang magawa ay nakaapekto sa iyong mga ugnayan.
Sa pamamagitan ng pagbabago ng iyong pananaw, makakamit mo ang isang pakiramdam ng pag-angat at muling pagtuon sa mga bagay na tunay na mahalaga sa iyo. Tandaan, ang pagpapatawad ay hindi kahinaan kundi isang napakalakas na hakbang tungo sa paghilom at pag-unlad. Sa pagyakap mo sa espiritu ng pagpapatawad, magbubukas ka ng puwang para sa mga bagong koneksyon at mas magaan na paglalakbay sa buhay. Ngayong araw, ang maswerteng kulay mo ay ginto. Ang ginto ay sumisimbolo ng tagumpay, yaman, at karangyaan, at magdudulot ito sa iyo ng dagdag na kumpiyansa at positibong enerhiya. Ang mga maswerteng numero mo ay dalawampu't dalawa at tatlumpu't anim. Maaari mong gamitin ang mga numerong ito bilang gabay o inspirasyon sa iyong mga desisyon sa araw na ito. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang pagbuo ng isang maliit, ngunit makabuluhang proyekto, isang gawaing magpapakita ng iyong likas na kakayahan at pagkamalikhain. Bilang paalala, maging maingat sa pagbibitaw ng mga salita. Hindi lahat ng pakikipag-usap ay nangangailangan ng mabilis na tugon, minsan, ang katahimikan at pagninilay ay higit na makapangyarihan kaysa sa libo-libong salita. Piliin mong maging mapanlikha, maging maawain, at maging bukas sa bawat posibilidad na lumilitaw. Sa bawat pagpili mo na gawin ang mabuti, pinapatibay mo ang pundasyon ng iyong kinabukasan. Sa pagtatapos ng araw na ito, pagnilayan mo ang mga bagong pananaw at mga natutunan mong aral. Marahil ay hindi naging madali ang lahat ng yugto, ngunit ang bawat hakbang, maliit man o malaki, ay bahagi ng iyong mas malawak na paglalakbay tungo sa personal na pag-unlad. Ang araw na ito ay nagturo sa iyo na sa kabila ng bigat ng nakaraan at takot sa hindi alam, kayang-kaya mong magliwanag at maging ilaw hindi lamang sa iyong sarili, kundi pati na rin sa mga taong iyong nakakasalamuha. Yakapin mo ang lakas na bumabalot sa iyo ngayon at gamitin ito bilang inspirasyon upang ituloy ang iyong mga pangarap ng may tapang, pagmamahal, at walang kapantay na determinasyon. Ipagpatuloy mong palakasin ang iyong loob, Capricorn. Hindi mo kailangang madaliin ang lahat, sapat na ang bawat hakbang na puspos ng katotohanan at pagmamahal. Sa pagpapatuloy mo sa iyong landas, asahan mong mas marami pang magagandang bagay ang darating, higit pa sa kaya mong sukatin sa ngayon. Magtiwala ka sa daloy ng buhay, at tandaan mo, ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa kung gaano karaming mga layunin ang natupad mo, kundi sa kung paano mo niyakap ang bawat hakbang ng iyong paglalakbay ng may buong puso. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.